Andito na ako sa morgue dahil may gagawin ako. Ayan ang papakita ko sa'yo. Andito na ako. At yung babalsamuhin natin o yung gagawin natin ngayon, galing pa ata ito ng Parañaque. Oo, parang ganun yung pinanggalingan niya. Uy, medyo maliit lang pala. Eto, nakikita ko na yung gagawin natin. Hindi siya ganun kalaki. Payat nga lang. At ito yung gagamitin ataol sa kanya. Ang thrill sa gagawin ko na to dahil labing isang araw ibuburol yung gagawin natin na to. Pero ang gagawin ko na rin sa vlog ko na to, papaliwanag ako ng kaunti para makapagbigay kaalaman sa inyo kung paano ang ginagawa kapag ilang oras na ang naging pagitan mula nung binawian ng buhay hanggang bago mabalsamo. At yun, mag-start na kami. Yun, mag-start na kami. Bababa na namin sa stretcher yung gagawin natin. Yun, may twist yung gagawin natin dahil nung chinek ko yung mismong mata ni tatay, kasi nung pagbuklat namin, pagtanggal namin ng cadaver bag, nakabukas yung mata niya. Nung pagbukas nga namin, medyo umusli yung mata niya. Yung pala, yung pinakamata niya na nakadilat, artificial na pala ito. Ngayon, ang problema natin ngayon, kung tatanggalin ko tong artificial na to, talagang damage na yung mata niya. Ngayon, kapag ibinalik ko yung artificial na mata, hindi ngayon sumasara yung mismong talukap. Ngayon, ang isa pang magiging problema rito, kung pwedeng yung mga ugat sa mata na damay na, kaya habang kinakargahan ng formalin, pwedeng kumatas na rin yon sa parteng mata na to. Habang nakaburol, pwedeng magtuloy-tuloy yung pagtulo o pagtagas nun sa mata. Ayun, para mas madali nyo maintindihan, halimbawa, ito yung talukap ng mata. Ayan, talukap yan. Dito yung mismong mata. Yung mata na to, damage na. Ngayon, yung mismong talukap na to, dapat yan na i-aakap mo sa mismong mata, di ba? Ngayon, dahil sa damage na yung mismong mata niya, yung laman ng mata niya, pumakat na rito sa may dulo. Ngayon, kapag sinara mo ngayon yung mismong talukap, hindi siya umaayon, ayaw ngayon sumara kasi nga, pumakat na yung mismong laman ng mata niya dito sa mismong dulo ng talukap. Ayun, sana naintindihan niyo. Ah, tayo, bahala na. Gagawa ko ng paraan to. Gagawin natin lahat ng makakain natin. Nakuha na ko na ng ugat, kargahan na natin ng formalin. Ang tansya kong pwedeng mangyari rito kapag ka kinargahan na natin ng formalin pababa. Ang una kasi pataas, di ba, yung gawi lang na to. Pag pumababa na tayo, yung may damage na mata po pwedeng mamaga yun. Aalsa yun. At yun ang aabangan nga natin. Pero tansya ko lang yun, baka sakaling mamaga. Dahil nga meron ng damage yung mata.
Ang isa pang nakahirap dito, dahil nga alas singko pa ng umaga, binawian ng buhay galing pa sa malayong lugar. Kung tawagin na natin yung ganitong klase, bangkak, yung ilang oras nang binawian ng buhay bago mabalsamo. Ang nangyayari sa ganito, tamang pumapasok yung formalin, kaya lang hindi tumatalab sa mismong katawan nung ginagawa natin. Habang kumakarga na yung formalin sa ulo, inaayos na rin natin yung labi. Kumbaga, medyo pinangingiti natin ng kaunti para lang magandang tingnan. At sa pagpapangiti ng patay, yung iba ginagamitan ng forceps o yung curved forceps, yung mga ganito. Pero may mga diskarte rin na hindi na kailangan ng forceps. Mano-mano lang na daliri ang ginagamit. Nakargahan na natin yung right common carotid artery pataas sa ulo, pababa na tayo. Yan, tingnan nga natin kung talagang mamamaga yung parte ng mata na mayroong damage. Yung kinakargahan natin yung right common carotid artery pababa, tingnan natin kung mamamaga nga itong mata. Pero kung mamamaga, makatutulong yon para humabol dun sa itsura nung kabilang mata. May mga paraan naman tayong pwedeng gawin, kaya lang, mas mainam nga sana kung mamaga na lang siya. Tapos, imamassage na lang natin ng kaunti para mahabol yung itsura ng maayos na mata. May naiisip akong paraan na kung pwede natin gawin dahil hindi namamaga yung merong damage na mata eh. Yun ang isa sa pinakamadaling paraan na pwede natin gawin. Yung kinukuha na natin ng dugo yung pasyente natin. Pagkatapos na makuha na siya ng dugo, doon na natin aayusin yung mata. Ang gagawin ko nga rito, iwawax ko na lang yung mismong ibabaw ng talukap para pumantay dun sa kabila, maging normal o natural ulit yung itsura ng pasyente natin. Nilalagyan na natin ng wax yung pasyente natin, naayos na natin yung mata niya. At ang ginagamit na wax po sa ganitong mga klase ng mga nagiging pasyente natin, yung tinatawag na perm. Ito medyo luma lang yung lalagyan. Tapos paubos na rin pala. Ito yung tinatawag na perm. Tapos, ito ngayon yung gagamitin natin pinakapundasyon. Kaya lagyan na natin ng pinakapundasyon, ang ipapatong naman natin sa kanya, yung soap. Yung soap naman na yon, yun yung gagamitin mo para maihulma mo na yung magiging mata ng pasyente natin. Medyo mahirap talaga to, pero tsatsagain natin para maging natural yung itsura nung ginagawa natin. Tapos ko nang ayusin yung pinakamata nung ginagawa natin. At ayun, sa tingin ko naman naayos kahit papano. Kaya lang kapag tinitigan po talaga yung ganitong klase ng mga ginagawa, talagang mahahalata mo na meron talagang wax. Pero kapag tinitigan mo siya sa unang tingin, para lang talaga siyang natural na merong mata. James, naayos ko hindi?
Ayos.
<laughs> Para kang natakot sumagot. <laughs> At ayun, ah, ilalagay na natin siya sa ataol. Pagkatapos na maayos natin sa loob ng ataol, ihahatid na natin siya.